Itinanggi ni Senate President Francis Chiz Escudero nitong Miyerkules na ang umano'y resolusyon ng Senado na nagbabasura sa kasong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay inihain sa itaas na Kamara. As of last night, wala pang nakafile o pending resolution ni Escudero, sabi niya. Ang dokumentong kasalukuyang kumakalat sa social media ay naghahangad umano ng deklarasyon ng impeachment case ni Sara Duterte bilang de facto o ibinasura by operation of the nineteen eighty-seven Constitution. Nakasaad dito na ang nineteenth Congress ay walang sapat na panahon para sa lubusang pag-isipan at lutasin ang articles of impeachment laban kay Duterte dahil ang usapin ay hindi makatawid sa papasok na twenty-eighth Congress, mga binating tigpaminaw. Kalaunan ay sinabi ni Senator Escudero na ang diumano'y dokumento ay scrap of paper lamang, maliban kung ihain sa Senado. Simula kagabi
Na ang articles of impeachment laban kay Sara ay babasahin sa ikalabing isa ng Hunyo, huling araw ng sesyon bago ang sine die, ay nagdulot ng karagdagang haka-haka na nauubusan na siya ng oras. Ang timing ay nagbibigay daan sa Senado na tumutok sa prioridad daw ng mga hakbang habang hinahayaan ang kaso ng impeachment na maglaho. Naniniwala din ang mga eksperto na ang hakbang ni Escudero na ipagpaliban ang paglilitis ay naglalayong mapanatili ang suporta ng Duterte Bloc para mapanatili ang kanyang hawak sa Senate presidency. Si Duterte naman ay naghudyat nung nakaraan na siya ay handa na para sa showdown, na nagsasabing siya ay sabik na magsimula ang paglilitis at inilalarawan ito bilang isang bloodbath, na kamakailan lang ay bigla niya itong binawi.
ay peke ang dokumento or tinatawag na big chance not, not authentic. Dahil ang quotation ng Constitution provision ay hindi tumpak, sabi ni Pimentel the third. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros, Joel Villanueva, J V Ejercito at Cynthia Villar na hindi pa nila nakita ang dapat sana'y resolusyon